Their chairman is a Chinese citizen.
Nakaambang tumaas ang singil sa kuryente.
Almost four hours to six hours ang brownout.
Tumaas man ang singil ng kuryente.
Ilang taon na ba tayong nagdurusa sa problema sa kuryente? Brownout dito, taas presyo doon, at ang pinakamahirap tanggapin, wala tayong ganap na kontrol sa sarili nating grid ng kuryente. Pero ngayon, may bagong pag-asa.
President Bongbong Marcos says the government would regain control over the National Grid Corporation of the Philippines if needed.
Sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, binalik ang N G C P sa Pilipinas. Isang hakbang na hindi lang naglalayong ayusin ang problema sa kuryente, kundi para rin tiyakin na tayo, mga Pilipino, ang may kontrol sa ating sariling enerhiya. Paano ito nangyari? Ang Maharlika Investment Fund ang bumili ng dalawampu porsyento stake sa N G C P, na nagbigay daan para ang gobyerno ay makaupo sa board, dalawang seats sa N G C P board at dalawang seats din sa State Grid Philippines o S G P. Dahil sa kasunduang ito, nagkaroon ng forty point two na porsyento ownership ang Maharlika Investment Fund sa N G C P. Isang malaking hakbang patungo sa mas maayos at mas maasahang supply ng kuryente para sa bawat Pilipino.
Whatever it is that we have to do, it is going to be worth it. Uh, it is going to be of benefit to our people. It will be of benefit to the country.
Kung matatandaan natin, hindi ito magiging ganito kahirap kung hindi ibinenta noong panahon ni Duterte ang N G C P sa mga Intsik.
Philippine province of China. Di wala tayong problema.
Ang pagbebenta ng N G C P sa Chinese companies ay nagdulot ng matitinding problema, mula sa isyu ng seguridad ng bansa hanggang sa mga problema sa kuryente. Ang grid na dapat sana'y kontrolado ng Pilipinas, naging biktima ng maling desisyon. Kaya tuloy, sino ang apektado? Tayo. Tayo na umaasa lang sa kuryente para sa ating pang-araw-araw na buhay. Ilan lamang sa mga pinagdaanan natin noon ay ang sunod-sunod na brownouts, dahil sa kakulangan ng maayos na maintenance at kontrol, halos taon-taon nating naranasan ang sunod-sunod na brownouts. Apektado ang negosyo, trabaho, at araw-araw na buhay. Mahal na bayad sa kuryente, ang mga Pilipino ay nagbayad ng mas mahal na singil sa kuryente dahil sa kawalan ng regulasyon sa presyo. Para bang nagbabayad tayo ng sobra, pero kulang pa rin ang serbisyo. Kawalan ng seguridad sa enerhiya, habang hawak ng banyaga ang N G C P, lumutang ang mga isyu ng cybersecurity threats. May mga ulat na ang ating power grid ay vulnerable sa foreign interference. Limitadong boses ng Pilipinas, dahil nasa kamay ng mga Intsik ang N G C P, wala tayong sapat na kontrol o boses sa mga desisyon tungkol sa ating sariling power grid. Para bang hindi tayo ang may-ari ng sarili nating kuryente? Ngayon, binawi na ito ni Pangulong Marcos. Sa wakas, muling bumalik sa kontrol ng Pilipino ang N G C P.
Isang strategic move na nagpapakita na ang interes ng bayan ang nauuna sa kanyang agenda. Pero paano nga tayo makikinabang sa pagbabalik ng N G C P sa kontrol ng mga Pilipino? Mas maayos na supply ng kuryente, sa kontrol ng gobyerno, magkakaroon ng mas maaasahan at tuloy-tuloy na supply ng kuryente. Wala nang sunod-sunod na brownouts. Mas abot kayang singil sa kuryente dahil hawak na natin ang grid, masisiguro ang patas na presyo. Mababawasan ang pasanin sa bulsa ng bawat Pilipino. Pagtitiyak ng seguridad ng bansa, ang kontrol sa N G C P ay makakatulong para mapanatili ang seguridad ng ating critical infrastructure at masisiguro nating walang foreign interference. Pag-unlad ng ekonomiya, ang mas maayos na kuryente ay magpapalakas sa ating ekonomiya, mula sa maliliit na negosyo hanggang sa malalaking industriya. Mas maraming trabaho at kita ang maaasahan. Soberanya sa enerhiya, ang N G C P ay muling nasa kamay ng Pilipino, isang simbolo ng ating kalayaan at kapangyarihan na kontrolin ang ating sariling resources. Ngunit hindi lang ito simpleng pagbili. Ito ay isang mensahe na kaya nating bumawi, kaya nating umangat mula sa mga maling hakbang ng nakaraan. Kung hindi lang sana ibinenta noon ang N G C P sa mga Chinese, hindi sana tayo dumaan sa mga problemang ito. Ang supply ng kuryente sana ay hawak natin mula umpisa, walang ibang bansa ang may kontrol. Pero ngayon, bumangon tayo sa pagkakamali. Salamat sa hakbang ni P B B M na muling ibalik ang N G C P sa atin. Ang tanong ngayon, ano pa kaya ang kaya nating maibalik kung lahat tayo ay magtutulungan? Ang kinabukasan ng bayan ay nasa ating mga kamay. Kung kaya nating bawiin ang N G C P, kaya rin nating bawiin ang anumang nawala sa atin. Isang bansa, isang layunin, isang kinabukasan para sa bawat Pilipino.